Magandang umaga po mga kalaki at syempre June eight na po mga kalaki ng alas singko po ng umaga. Gising na dyan sa mga tulog pa dyan at sa mga ready na po dyan ang mga nag-aalmusal, sa mga nagpe-prepare ng mga baon nila para po sa mga papasok sa trabaho. Buksan nyo na po ang mga cellphone nyo at tignan nyo na po mga kalaki ang mga tatayaan po natin sa S T L, sa Lotto at sa National mga kalaki ng mga two-digit lucky numbers ngayon pong umaga. At syempre po mga kalaki, ang mga lucky numbers natin, three days po natin papalitan bago po nyo po, three days po natin tatayaan bago nyo po palitan mga kalaki. Ayan, nabubulol na ako kasi ginaw, ang maginaw ngayon, no, umulan kagabi eh. Grabe, umuulan din po ba dyan sa inyo? Dito tag-ulan na po pagkahapon tsaka sa gabi. Kaya ingat-ingat po sa mga sa mga paglabas-labas sa mga bahay. Ano po, uh, mahirap po magkasakit lalong-lalo na pag wala po tayong pera. Okay? At sa mga gising na dyan, kunin mo na ang mga lucky numbers natin, ang mga two-digit lucky numbers, ibibigay ko na po ngayon pong umaga. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, ready na po ba ang inyong mga listahan? Pag nagustuhan niyo po ang aming mga lucky numbers, kunin niyo po ito. Ito po ay walang pilitan ha, sa may mga gusto lamang po. Ang mga lucky numbers po natin ay sinusumada po natin araw-araw at nagbibigay po tayo ng mga bagong lucky numbers para po sa ating masusugid na mga followers na nakatutok po rito every day. Ayan, may nagpapa-shoutout po. Sige po. Ito na po mga kalaki ang two-digit lucky numbers Baguio. Two-digit lucky numbers Baguio, nineteen twenty-four. Bicol, seven two. Batangas, nine tres. Bataan, fourteen twenty-one. Butuan, eight one seven. Benguet, thirty thirty-six. Ayan, may bibili ka agad. Ano yan, kuya? Load? Ubos na. Kakaubos lang. Limit na ako. Bukas na uli ng ano, mga one week. Kakaubos lang kagabi. Oh. Okay. At syempre po mga kalaki, uh, Iloilo, twenty-four twenty-two, Leyte, seven one, Samar, thirty thirty-six, Parañaque, one twenty, Manila, six five, Pasig, eleven thirty-two, San Juan, eighteen thirteen, Marikina, twenty twenty-six, Tabuk, thirty-two fifteen, Romblon, five twenty, Angono Rizal, fourteen twenty-one, Montalban Rizal, three twenty-four, Antipolo, eleven eighteen, Taytay Rizal, one twenty-one, Cainta Rizal, five twenty-four, at San Mateo Rizal, thirteen sixteen, Isabela, seven thirty, Tuguegarao, four eight, Roxas, nine eleven, Capiz, fourteen sixteen, Ano to? Bohol, trenta y uno twenty-nine. Ayan po mga kalaki, at ito po isunod natin ang Quezon City. Quezon City, twenty-two trenta y kwatro. Pampanga, one eight, Pangasinan, sais dose. La Union, nueve trenta y singko. Nueva Ecija, singko katorse. Nueva Vizcaya, nueve dieciocho. Ilocos Sur, tres trenta y singko. Ilocos Norte, trenta y uno veintitrés. Masbate, sais kwatro. Cebu, ocho katorse. Aklan, twenty-one twenty-tres. Aurora, ocho trenta. Laguna, ten quince. Quezon, ito po, hi Quezon. Ito ang iyong two-digit lucky numbers, dose twenty-four. Olongapo, disisais trenta y dos. Davao, ocho trenta y uno. Tarlac, ten trenta. Quirino, trenta y singko katorse. Bacolod, onse dieciocho. Cavite, uno singko. Taguig, trenta y tres veinte. Mindoro, dose singko. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin dyan para sa masusugid nating mga lucky followers dyan na nag-aabang po araw-araw at sa mga bago pong nanonood po sa atin, para po makakatanggap kayo ng mga libreng lucky numbers araw-araw, dapat nakapollow po kayo sa mga legit na account namin na ingat-ingat po sa mga fake account. Napakadami pong fake account ngayon na mga ginagaya po kami mga kalaki na kumukuha ng picture sa amin at gumagawa ng account. Hindi po kami yon. Ingat-ingat mga kalaki, at dapat po titignan nyo po Red Parunquin, i-search nyo po yan sa Facebook, tapos i-check nyo po ang followers. Dapat meron pong four hundred thousand followers sa Facebook, kami po yan. At second account natin, Red Parunquin din, na naka-yellow t-shirt ako na may fifty-one thousand followers at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong sixteen thousand eight hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin, na merong four hundred twenty-four thousand followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video namin, heart ng heart mga kalaki, at naka-follow ah. Basta naka-follow, padadalang kita ng mga lucky numbers na libre agad-agad po dyan sa messenger nyo. Okay, tandaan nyo po mga kalaki, ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National, Jueteng at S T L mga kalaki ng mga two digit, three digit, four digit, five digit, six digit, seven digit, bibigyan kita sa loob po ng three months mga kalaki. Okay, sa mga interesado po na subukan na aming private consultation, i-code ko po ang birth month nyo at birth year, message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po sila na ginagaya po kami mga kalaki. Okay? At sa mga unang sasali po ngayon pong umaga at araw na to, bibigyan ko po ng discount.
para po member ka na po ng June, July at August. Okay, tandaan nyo po ang lucky numbers namin. three days po yan bago natin palitan. Malay mo naman pagka sumali ka rito at na-code ko ang birth month at birth year mo, eh dito ka pala suswerten. Kaya palitan mo na mga lucky numbers na tinatayaan mo na hindi na lumalabas. Subukan ng aming mga lucky numbers mga kalaki. At ito po ang mga two-digit lucky numbers para sa ating mga masusugid na mga followers ngayon sa Marinduque, twenty-one fifteen, Caloocan, twenty-four twenty-nine, Muntinlupa, eighteen twenty-two, Palawan, five thirty-four, Zambales, seven nine, at Apayao, one Gs. Ayan mga kalaki, kompleto po ang mga two-digit lucky numbers. Pwede nyo po yan i-rumble mga kalaki para mabaliktad man po ang numero. Panalo pa rin po tayo. At syempre, ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan po mga kalaki, dito naman po sa may Laguna. Ayan po mga kalaki, sa mga taga Laguna po mga kalaki sa may ah, okay, mga empleyado po sila ng mga taga S M po dyan na tuwing pumapasok daw po sila sa, sa Santa Rosa, Laguna. Si S M Santa Rosa, Laguna. Hello po, shoutout dyan kila Ate Joy at kila Sir Mike. Hello, shoutout po sa inyo mga kalaki. Tumataya din daw po sila ng mga two-digit lucky numbers. Laguna, na panalo na kita, alam ko. Congratulations po. At syempre po, sa mga jeepney driver naman po, mga kalaki dyan po sa may Ilocos Norte. Ayan, hello po sa mga taga Ilocos Norte. Lahat po ng driver dyan, jeepney driver, tricycle driver, motorista, saludo po ako sa inyo. Ilocos Norte, hindi pa yata kita napapanalo. Mag-chat ka sa akin at bibigyan kita ng mga lucky numbers ngayon. Okay? Yung mga nag-chat po ngayon, nagpapabate, may lucky numbers kayong libre, i-check, i-check nyo po yan sa messenger nyo. Good luck mga kalaki, gising na po, tayaan nyo na po yan. three days bago natin palitan, mananalo tayo, claim it.